Guys, magandang gabi. Kakagrahe ko lang galing sa ano biyahe. Kasi nakaraan may nakita kasi akong daga eh. Dito sa sasakyan. Kasi nung naglipat bahay kami, may tumalon kasi na ano eh, daga. Galing doon sa aparador ng ano, customer ko. Eh, di ko pa mahuli-huli eh. Ngayon ko lang nabilhan ng ano, mouse trap. Mga didikitan sila. Dumidikit sila yan oh. Mouse trap yan. Yan, mouse trap. Yan. Yan. Eh. Sana mahuli natin yung daga. Eh, kasi nakaraan, may nilagay akong ano, ah, may, na, may naiwan akong pagkain sa sasakyan na naka-styro. May, may napansin ko, ba't nangat-ngat yung ano, styro yun pala. Ningat-ngat ng daga. Ibig sabihin dito pa yung daga. Nakaraan lang yun eh. Eh, subukan ulit natin. Mahuhuli natin siya. Kung andito pa ba talaga siya. Lagyan natin konting mga mumo. Yan ah. Mumo yan ng K F C. Yan. Sana mabitag natin siya. Kalat lang natin. Ay, lagay natin sa gitna para lumapit siya. Yan. Sana mahuli natin yung daga. Bukas malalaman natin. Pagbiyahe natin. Yan, nakasapin yung ano, yung sasakyan kasi nakakargo kasi ito eh. Para di magasgasan yung ano, salamin. Kagarahe ko lang galing biyahe. Yan, walang upuan, yung van. Yan. Sana mahuli natin yung daga. <laughs> Kasi mahirap kasi pag papabayaan yung daga, baka ngatngatin yung mga wire sa sasakyan. Ayan. Kaya lang, babalik, babalikan natin bukas ng umaga yan. Kaya ngayon, uwi na muna tayo. Char, naka-Starbucks yung lagayan. Nandiyan ka lang. Garahe na tayo. Iwan muna natin si Buddy. Balikan natin bukas. Ayan, lock muna natin yung pintuan. Kaya tayo ilaw. Oh, yeah. Susi. Ito na. Bye-bye, Buddy. Diyan ka muna. Balikan kita bukas. Bye.
Dapat nakalak yan. Ayan, uwi na tayo. Medyo mahaba-haba yung lalakaran natin. Good night!
Tomorrow.
Good morning mga kaibigan. Naglalakad na tayo papunta sa sasakyan. Yan, kasi titingnan natin kung nahuli ba natin yung daga. Na guys. Dito tayo sa sasakyan guys. Tingnan natin kung nahuli ba talaga natin yung daga. Hi buddy, good morning. Buksan na natin. Sana nahuli natin. In five, four, three, two, one. Buksan na natin. Yun! Nahuli natin. <laughs> Bubwit siya. Ano? Nahuli ka rin. Ayun, success. Mission accomplished. Nahuli natin yung bubwit. Ang liit lang pala niya. Ayan. Kala kasi malaki siya. Ayan, nahuli natin. <laughs> Hindi na tayo kakabahan. May ngat-ngatin sa mga wire sa sasakyan. <laughs> Nahuli rin kita. Salamat sa mouse trap. Nahuli namin yung ano, bubwit yan, oh. Gumagalaw pa. Yan. Gumagalaw pa siya guys. Ayan. Guys, mission accomplished. Talaga siya makawala dyan kasi sobrang dikit niyan eh. Eh, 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 eh. Easy lang natin guys. Tapon na natin siya dun sa basurahan. Yan o. Yan. Ayan. Nahuli ka rin. <laughs> Wala tayong dapat tayong kabahala. Nangangat-katin yung mga wire natin. So ayun guys. Mission accomplished tayo. Nahuli natin yung bubwit. Yun lang. Salamat. Good morning. Babiyahe na ako. Bye-bye.